To this video guys. Ayun. Andito ako ngayon sa dagat. Try nating maghahanap tayo dito ng pang-ulam para may ulam tayo sa pag-uwi natin sa bahay. Yun guys, nandito ako ngayon sa low tide. Yan. Try nating maghanap ng isda kung may isda tayong makikita. Kahit ano na lang yung makita natin, kukunin natin yun para may pang-ulam tayo. Daming tuyom dito guys, oh. Tuyom, malili. Gagmay pa. Yan oh. Kailangan natin mag-ingat dito. Sobrang dami ng tuyom. Yan oh. Grabe. Sobrang daming tuyom. Pag natinik tayo niyan, sigurado. Tignan nyo. Kumpul-kumpul na sila. Dito pa sa kabila guys. Grabe ang dami. Yun oh. Ah. Ang daming tuyom. Ah, tignan nyo.